Yo, what's up guys? Kamusta kayong lahat? Ayan. Nandito tayo ngayon sa Toyota Pasig para sa first P M S nito ni Mika. So, so hindi ko pa alam kung ano yung mga gagawin dito sa first P M S ni Mika. So, malalaman natin ngayon mamaya doon sa loob. So, nakausap na namin yung service, ano namin, uh, advisor doon sa loob, yung nag-a-assist. So, mamaya, ano natin, i-explain sa atin kung ano yung mga gagawin sa first P M S na itong sasakyan natin X L E C V T twenty twenty-four. Naka ano na ako guys, naka one thousand eighty-seven kilometers yung odo ko. So, yun. First P M S niya is dapat one K. So, okay lang na sumobra, walang problema dun. So, eto guys, oh. Ito yung odo ko. Yan, one thousand eighty-seven. Yan. So ngayon, ililipat ko muna si Mika dun sa parking area nila kasi andun yung nag-assist, naghihintay. So, yan lang guys, balikan ko, balikan, balikan ko kayo lahat. Thank you.
Pero hindi hybrid eh, no?
Hindi.
Hindi hybrid.
Wala po siyang electric. six speed automatic yung Toyota Fortuner. Ano siya, four by four.
Ah. Montero hybrid.
Ito, Toyota RAV four po. Electric car, Toyota RAV four C V T.
Mika guys, aray ko. May libre pang car wash. Luminis eh. Kumintab. Yo, what's up guys? Yan. Tapos bali, tapos na ako magpa P M S sa Toyota Pasig. So yung first one thousand kilometer preventive maintenance service ko is tapos na ngayon. So ang susunod ko naman na preventive maintenance is five thousand kilometers. So matagal-tagal pa naman yun guys, mga June pa, mga ganyan. So ngayon, ang nangyari kanina doon sa P M S ko, sa first one thousand kilometer is chinek nila, no? Uh, oil filter, gasket, then may miscellaneous charge, E G F S, S N C F five W thirty-one L, tsaka nitrogen tire inflation. Actually guys, ano, libre, libre yung P M S, Preventive Maintenance Service sa Toyota. Kasi kasama naman yun dun sa ano mo yun, sa warranty mo, ano. Sa warranty natin kasama yun. So, pero nagbayad ako guys kasi inexplainan kami ng ano, actually maganda yung explain ng service advisor nila dun sa Toyota. No, ngayon, ang in-explain sa akin kung ano raw ba ang ipapalagay ko na oil. It's either regular oil pa rin ba or fully synthetic oil. Kasi may bayad yung fully synthetic oil kasi, pero maganda naman yung guys, yung quality nun. Ano, kaysa dun sa regular. So, ang napagdesisyonan namin, ng father ko, ng papa ko, no, na ipalagay namin is fully synthetic oil. Tinry din namin, testing. Tapos sabi, good for six to eight months. Abot pa nga ng one year guys eh, kasi ano, synthetic oil siya, mas maganda yung ano niya. Kumbaga mas maganda yung langis niya, yung kalidad, no? Ganon. Yung viscosity niya. So something like that, no? Medyo mahirap i-explain yung ganon. Pero yung tinignan ko naman, yung sinearch ko naman sa ano, okay naman. Siyempre, di naman tayo ganon kagaling pagdating pa sa mga parts or sa mga kailangang ilagay sa sasakyan natin. Kasi first ko pa naman na ito na sasakyan, no? First car ko pa ito. So kailangan pag-aralan talaga natin ng mabuti. So yun lang naman guys. Tapos ang isa pang binayaran ko is nitrogen tire inflation. Yun yung nilalagay sa gulong para hindi siya yung mabilis lumambot kapag alam mo, bumabiyahe-biyahe kayo, di ba? May naglo-long drive tayo, ganyan. So hindi mo kailangan magpahangin na magpahangin sa mga gasoline station or kahit saan may madaanan ka mga talyer, ganyan. Kasi may nilagyan siya ng nitrogen tire inflation. So yun lang naman, mura lang naman siya guys. Yun, dun sa Toyota Preventive Maintenance Service. Then ang maganda sa kanila guys, na-check lahat nila yung engine, ganyan, mga gasket. Yung check up talaga nila ng first one thousand kilometers, no? At isa pa, kami kasama ng ano yun guys, car wash. Free car wash yun doon. Kinar wash din doon sa Toyota, sa, sa loob niya sa service center. Loob at labas ng sasakyan ko is nilinis nila. Malinis talaga guys. Actually, yung mga yan, yung mga nandyan, yung mga nasa likod ko, binalik ko na lang ulit yan. Pero nung nandun to sa kasa, dun sa Toyota, sa P M S nila, malinis to guys kasi nilinis nila labas at loob ng sasakyan. So ang next, uh, ano ko pa naman, next service maintenance is June. Medyo madami-dami ito. Yan, may ano, may description dito. Kumbaga may quotation na nilagay, no? Service quotation, yan. So yun lang naman yun guys, yung ginawa sa ano ko dito sa kay Mika, yan sa service natin. Service ko yan. Tsaka maganda, maganda yung ano nila kasi first one thousand kilometers, after nun na check, second naman is, uh, second P M S is five thousand, then third ten thousand. So yun, pataas na naman pataas yung ano natin, yung odometer, yung kilometers natin. Yan. So yun lang guys, yung napag-usapan natin, yung topic natin today na first P M S ko one thousand kilometers sa Toyota. So yun lang guys, sana may napulot kayong aral, no? May napulot kayong idea patungkol sa preventive maintenance service. Ayan. So mag-ingat kayong lahat guys. Stay safe always and God bless. Lahat tayo magtatagumpay sa buhay. Tiwala lang. Bye-bye.